Kamakailan, kamakailan lamang po ang ating current ombudsman ay nag-announce na sa mga darating na araw meron pong uh, may issue na warrants of arrest na mga iba po ay kasama pa natin sa kapulungan ito, Mister President. Mister President, may I ask whether the Office of the Ombudsman has the power to issue warrants of arrest?
Ito ang inusisa ni Senador Rodante Marcoleta kay Ombudsman Crispin Remulla sa plenary debates ng Senado para sa budget ng Office of the Ombudsman sa susunod na taon. Kasunod ito ng pahayag ni Remulla na maaring sa December fifteen ay mag-issue na ng warrant of arrest laban sa ilang personalidad na sangkot sa flood control scandal. Pinangalanan pa ni Remulla ang mga kasama sa maaaring ma-issuehan ng arrest warrant, kabilang na sina Senators Francis Escudero, Jinggoy Estrada at Joel Villanueva.
Hindi ba ang, ang ibig sabihin nito, pwede niyang i-preempt ang decision ng Sandiganbayan or the R T Cs because he's following a timeline. And the most intriguing issue here, Mister President, is that he might be able to influence and preempt the decision of the R T Cs and the Sandiganbayan just to make the timeline a reality. This is a very dangerous proposition, Mister President.
Bilang sponsor ng twenty twenty-six budget ng Office of the Ombudsman, nilinaw naman ni Senador Sherwin Gatchalian na hindi trabaho ng naturang ahensya ang mag-issue ng warrant of arrest. Sa halip, responsibilidad ng Ombudsman ang tiyakin ang pananagutan ng mga lumabag sa batas, partikular na mga kawani ng pamahalaan.
Mister President, this is a uh, indicative timeline. Meron ho kasing sinusundan ng uh, ombudsman na timeline at uh, base po doon sa mga nakita nilang ebidensya, nakita ho nilang uh, mga krimen na ginawa po ng iba't ibang personal, uh, personalidad. Kaya po ito ay parte lang po ng kanilang timeline. At yun lang naman po yung ina- inexplain uh, ng kasalukuyang ombudsman, Mister President.
Direkta rin namang sumagot si Remulla sa media kaugnay ng issue.
Kasi ano, ako naman kasi, I just respond to questions. So next time, probably, we will uh, try to be more conservative about this matter. Kasi nga, ano tayo eh, we, we, we try to, to, to calculate the time period involved in, in, in every stage of the proceeding, and those estimates are just guesstimates. Uh, they're not meant to, to influence anybody.
Pinuna din ni Senador Marcoleta ang malalaking confidential funds ng Ombudsman, kung saan mula sa nasa one hundred sixty-eight million pesos na confidential funds noong twenty twenty-four, naging one point five billion pesos ang inilaan para rito noong twenty twenty-five.
Hindi ko po masakyan From one hundred sixty-eight million ay naging one point five billion po noong twenty twenty-five, lumundag po ng mahigit eight hundred percent. Hindi po po pwede sigurong gamiting katwiran dahil nga naglabasan ng flood control. Wala pa pong flood control scandal nung ito po'y mailatag.
Yung kanilang original uh, confidential funds was only thirty-four million. Dinagdagan po ng Kongreso. And ang konteksto naman ho doon, that time iniimbestigahan po yung uh, missing sabongero. Yun po yung pinaka high profile case at that time. May mga case build up na uh, even before. Kaya ho, uh, nag-request ho sila ng ganun amounts. Pero at this time, hindi na ho ganun kalaki yung uh, kanilang ini-request.
Sa kabila nito, hindi pa rin kumbinsido si Marcoleta sa pagtaas ng confidential funds ng Ombudsman. Kaugnay nito, hiniling ng mambabatas na ilaan ang iba pang pondo sa Alternative Dispute Resolution Office. Nangako naman si Senador Gatchalian na pag-aaralan ng naturang mungkahi. Asher Cadapan Junior, U N T V News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.